Sa bawat kanto ng ating kultura ay may nakatagong hiwaga. Mga simpleng senyales mula sa kalikasan o pang-araw-araw na karanasan na para sa iba'y ordinaryo. Ngunit para sa mga matatanda at mapanlikhang isipan, ito ay mga pahiwatig ng paparating na swerte. Sa mundo ng pamahiin, hindi laging kailangan ng mahiwagang seremonya o kakaibang ritual. Minsan, sapat na ang pagdapo ng isang ibon sa iyong bintana o ang paggalaw ng isang langgam sa iyong kusina upang ipahiwatig na may biyayang darating. Ito ang kagandahan ng ating pananampalataya sa mga hindi nakikitang puwersa. Na sa gitna ng katahimikan, may swerte palang kumakatok. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw, sama-sama nating tuklasin ang mga senyales at kasabihang isinabuhay ng ating mga ninuno. Mga gabay na patuloy binibigyang halaga sa kasalukuyan sa kabila ng makabagong panahon. Ang mga ito ay bahagi ng ating paniniwala at tradisyon na nagpapakita kung paano nagkakaroon ng koneksyon ang mga simpleng pangyayari sa araw-araw sa kapalaran ng isang tao. Narito ang ilan sa mga kilala at detalyadong senyales ng paparating na swerte. Una ay kapag may ibong dumapo sa iyong bintana o sa bubong. Ang ibon ay tinuturing na tagapagdala ng mensahe mula sa kalangitan o espiritual na mundo. Kapag dumapo ito sa bintana o sa inyong bubong, sinasabing may dala itong positibong balita, swerte o biyayang paparating. Kapag ang isang hayop katulad ng ibon ay kusang lumapit sa iyong bahay, itinuturing itong senyales na positibo ang enerhiya sa loob ng tahanan. Ibig sabihin, mapayapa ang paligid, kaya't inaanyayahan nito ang swerte at biyaya. May mga paniniwala na kung ang dumapong ibon ay kulay puti, asul o may matingkad na kulay, mas malakas ang dalang swerte nito. Kung ito ay kumakanta pa o tila nagpaparamdam sa iyo, sinasabing ito'y mas malalim na pahiwatig ng pagdating ng magandang kapalaran.
Pangalawa, kapag may itim na langgam na may dalang pagkain sa loob ng bahay. Kapag ang langgam, lalo na ang itim, ay may dalang pagkain katulad ng butil ng kanin o asukal, papasok sa inyong bahay, sinasabing ito ay senyales na may biyaya o kayamanang parating. Ayon sa paniniwala, ang pagdadala ng pagkain ng langgam ay kahalintulad ng pagdadala ng swerte papasok sa iyong tahanan. Paniniwala ng matatanda na ang mga langgam ay hindi basta-basta pumapasok sa bahay kung walang dahilan. Kapag pinipili ng mga ito ang iyong tahanan, maaaring senyales ito na mainit ang daloy ng positibong enerhiya o prosperity sa iyong paligid. Kapag maraming pumasok na langgam sa loob ng bahay, lalo na ang itim na langgam, huwag daw agad sirain ang hanay ng mga langgam na may dalang pagkain dahil baka maputol din ang biyayang paparating. Kapag ang mga langgam ay tila naglalakbay patungo sa loob ng bahay sa tuwing umaga, sinasabi na ito'y senyales ng panibagong simula na may dalang kasaganaan. Pangatlo, ang paglapit ng itim na pusa sa iyo, lalo na kung hindi mo ito alaga. Sa mga paniniwalang espiritual, ang itim na pusa ay tinuturing na tagapagsalo ng negatibong enerhiya. Kapag kusang lumapit ito sa iyo, sinasabing pinipigilan o sinasala nito ang mga negatibong kapangyarihan o malas na maaaring dumapo sa iyong buhay. May paniniwala na ang pusa ay hindi basta-basta lumalapit sa kahit sino. Kapag ito'y kusang lumapit sa iyo, lalo na ang itim na pusa, sinasabing ikaw ay may natural na magnet ng positibong enerhiya. At kaya ka pinili nito dahil daluyan ka ng paparating na biyaya. Pang-apat ay ang biglaang pag-amoy ng mabangong samyo kahit walang pinanggagalingan. Kapag biglang nakaamoy ng mabango, parang bulaklak, pabango o insenso ng walang dahilan, pinaniniwalaang may espiritu ng mahal sa buhay na bumisita o nagparamdam. Hindi ito dapat katakutan, bagkus ito ay simbolo ng pag-aalaga, pagbabantay o paalala na hindi ka nag-iisa. Ang biglaang mabangong amoy ay sinasabing paalala na may darating na magandang balita, biyaya o biglaang swerte sa buhay mo. Maaring ito ay sa anyo ng pera, relasyon o bagong oportunidad.
Panglima ay kapag kumakate ang palad, lalo na ang kanan. Ang pamahiin tungkol sa pangangati ng palad ay isa sa pinakakilalang paniniwala sa Pilipinas at maging sa ibang kultura. Kapag kumakati ang palad, lalo na ang kanang bahagi, ito ay madalas itinuturing na senyales ng paparating na swerte, lalo na sa usaping pera o biyaya. Sa pamahiing Pilipino, ang kanang palad ay sumisimbolo sa pagtanggap. Kaya kapag ito ay kumakati, pinaniniwalaang may parating na pera, regalo o kahit hindi inaasahang tulong pinansyal. Parang senyales daw ito na may papasok na biyaya sa iyong buhay. Hindi lang literal na pera, kundi pati mga oportunidad, katulad ng trabaho, promosyon, o dagdag kita. Ito ang maaaring ibig sabihin ng makating kanang palad. Kaya't ito ay tinuturing na swerte at magandang pahiwatig. Pang-anim ay kapag may palaka sa harap o loob ng bahay. Sa kultura ng maraming bansa katulad ng China at Pilipinas, ang palaka ay simbolo ng pera at kasaganaan. Kapag ito ay lumitaw sa bahay, lalo na sa harapan o loob, pinaniniwalaang may darating na biyaya o dagdag na kita. Ang mga palaka ay madalas lumilitaw bago o pagkatapos ng ulan. Dahil dito, naging simbolo rin sila ng pagpapala ng kalikasan, kasaganahan ng ani, o pagdating ng positibong pagbabago. Pampito, kapag may gagamba na bumaba sa iyo mula sa kisame. Ang gagamba na biglang bumaba sa iyo mula sa kisame ay isa sa mga kakaibang pamahiing itinuturing na swerte sa maraming kultura, lalo na kung ito ay nangyari ng hindi sinasadya. Bagamat ang ilan ay natatakot sa gagamba, sa mata ng mga lumang paniniwala, ito ay simbolo ng kayamanan, swerte, at mensahe ng kapalaran. Ayon sa ilang paniniwala, ang gagamba ay may banal o espiritual na ugnayan. Kapag ito ay bumaba mula sa itaas, ito raw ay gabay mula sa itaas o paalala na may espiritung gumagabay at nagbabantay sa iyo. Pangwalo ay kapag nakakita ka ng bahaghari. Ang bahaghari ay isa sa pinakahanga-hangang likas na tanawin na may malalim na kahulugan sa mga paniniwala, kultura at pamahiin. Kapag nakakita ka ng bahaghari, ito ay tinuturing na swerte sa maraming panig ng mundo.
Ang bahaghari ay karaniwang lumilitaw pagkatapos ng ulan, kaya ito ay naging sagisag ng liwanag pagkatapos ng unos. Kapag nakita mo ito, pinaniniwalaang may darating na magandang balita, panibagong pag-asa o paghilom mula sa problema. Ang bahaghari ay mahirap hulihin. Lumilitaw lang ito sa tamang timpla ng liwanag at ulan. Kaya kapag nakita mo ito, ito'y tinuturing na paalala na kahit ang mga pangarap na tila imposible ay abot kamay kapag ikaw ay nanatiling matatag. Pangsyam ay ang makahanap ng barya sa daan, lalo na ang heads up. Ang makahanap ng barya sa daan, lalo na kung ito ay heads up o nakataob ang mukha ng barya pataas, ay matagal nang itinuturing na swerte sa pamahiin ng maraming tao. Ang pagkakita ng barya, kahit gaano kaliit, ay sinasabing senyales na may darating na pera o magandang oportunidad sa pananalapi. Ito'y paalala na ang kasaganaan ay nagsisimula sa maliliit na biyaya. Ang barya ay maliit, ngunit kapag pinahalagahan, ito'y naglalarawan ng pasasalamat at pagiging bukas sa mas malaking pagpapala. Sa paniniwala, ang taong marunong magpasalamat sa maliit na swerte ay pinagbubuksan ng mas malaki pa. At pangsampu, ang managinip ng tubig, isda o pera. Kapag nanaginip ka ng malinaw na tubig, isda o perang papel, ito ay pahiwatig ng kasaganaan at pagdagsa ng swerte. Kapag nanaginip ka ng malinaw at mapayapang tubig, ito ay senyales ng pagpapagaling o paghilom sa emosyon, pagdaloy ng swerte at biyaya, at bagong simula o pagbabago sa buhay. Ang tubig ay buhay. Kaya kung malinaw at malinis ito sa iyong panaginip, pinaniniwalaang swerte ang darating. Kung marumi o rumaragas ang tubig, maaring ito'y babala o emosyonal na pagkagulo. Ang isda sa panaginip naman ay tinuturing na simbolo ng pera, negosyo at masaganang ani at pagdating ng bagong oportunidad. Sa kulturang Pilipino, ang isda ay tanda ng kayamanan, lalo na kung ito ay nahuli mo o nakita mong masaya sa tubig. Halimbawa, managinip na nangingisda ka at may huli. Posibleng may darating na magandang balita o proyekto. Kapag nanaginip ka naman ng pera, lalo na kung natagpuan mo ito o may nagbigay, senyales ito ng darating na biyaya, dagdag kita o hindi inaasahang tulong.
Minsan nagpapahiwatig din ito ng pagtaas ng kumpiyansa sa sarili o pagkakaroon ng bagong layunin. Ngunit kapag ikaw ay nawala ng pera sa panaginip, maaaring kabaliktaran ito. Mga babala sa gastusin o panghihinayang. Ang lahat ng ito ay pahiwatig na may mabuting enerhiya ang dumadaloy sa iyong paligid at baka ito na ang tamang oras upang maging bukas sa mga bagong oportunidad at pasasalamat sa kasalukuyan. Ang mga pamahiin at senyales ng swerte ay hindi lamang basta paniniwala. Ito ay bahagi ng ating kultura, pagkakakilanlan at pananampalataya sa kabutihang darating. Bagamat hindi ito mapapatunayan ng siyensya, ito ay nagbibigay ng pag-asa, sigla, at direksyon sa mga panahong tayo'y naghahanap ng sagot sa ating mga pinagdaraanan. Sa dulo ng lahat, hindi mahalaga kung ang isang ibon, palaka o langgam nga ba ang magdadala ng swerte. Ang tunay na biyaya ay nasa paniniwalang may magandang bukas na naghihintay at nasa puso ng taong marunong tumanggap, kumilala at magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Kaya't sa susunod na makakita ka ng isang hindi pangkaraniwang senyales, huwag mo itong baliwalain. Baka isa na iyon sa mga tahimik na mensahe ng universo. Maghanda ka na. May swerte nang papalapit sa iyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.